Pero di kasama to kasi may iba may-ari. Ayun.
Magkano yung TV mo, sir? Itong ganito, sir, oh. Magkano to?
Capacity niya, oh. Kaya mag-full ng limang cellphone yan, boss.
Pusin. Ayun, oh. Magana na. Meron na. Ha? Original G-Shock to. Oh, sports car, mga KATarDUNZ. Oh.
Ngayon kung magtitinda ka, pwede mo hagilapin.
Itong maliit, shock mga KATarDUNZ.
Mo na, iba yung boses mo dito, kuya.
Ah, nag-iiba-iba yung boses. Sige daw.
Puno, puno.
Mic ko.
Nalugi ka? 300. Pwede yan.
Magkano to yan? Magkano?
Yung dalawa na yan, oh. Hawakan mo yung dalawa na yan. Wala ka namang ano.
Dalawa?
Oo, bigay na yan.
Kasi ngayon lang yan, boss.
1, 2, 3, come on!
Magandang hapon po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome back muli sa ating YouTube channel, no, mga KATarDUNZ. So ngayon mga KATarDUNZ, ayan, tayo naman muli ay bibisita sa Buraotan ng Recto. At update natin kung ano yung mga mayroon doon na latag. Ayan, oras natin mga KATarDUNZ. Ayan, alas 4. No, 4:14 po ng hapon ng mga KATarDUNZ. Sana masamahan nyo kami ng mga KATarDUNZ. Kasama ko yung aking asawa nasa likuran. Tara, let's go!
I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run.
So ito, darating lang namin ng mga KATarDUNZ. At kaparada lang natin doon. Kasama ko yung aking asawa. Andito. Sabay na kami ngayon mag-iikot dito, no? So yan, sa lahat na nag-support, maraming salamat po sa inyo lahat, no? At sana masamahan nyo kami ngayon mga KATarDUNZ dito sa aming pag-iikot naman sa Buraotan ng Recto mga KATarDUNZ. Ayan. Sumama na siya. Kasi pagkatapos namin dito, diretso kami magsisimba mga KATarDUNZ. Mamaya mga 5 to 6 PM mga KATarDUNZ. So ayan. So tara, let's go. Start na tayo sa ating pag-ikot mga KATarDUNZ.
Pa nagagamit, pa nakakarga ito. Kapitan ng charger eh.
Mana.
Ako na lang yan, kasi na relo yan, oh.
Dito yung Samsung mo, di ba? Dito yung Samsung mo.
Ano ba nung
Lubat na yung baterya yan, boss eh. Not 4.
Ito. Samsung.
Magkano ganito, sir? 1.5. Tablet mga KaTarDunz, Samsung 1.5. 1,500.
20 lang isa, boss.
Ito magkano to? 800. Anong pangalan nito? Ang ganda yung camera niyo.
Korea na, Realme yan.
Ah, Realme. 800 mga KaTarDunz.
150 mo na, tol.
Magkano?
Tol, hindi ka na matalo dyan. 120 mo, tol. Tol, 120 mo.
800. 800 pesos.
Magari! 120!
Ay, version 3 daw.
Ah, version 3?
O, sabi niyo yan.
Uy, kamusta?
<laughs>
Kilala ka dito sa ano. Nakikita ko yung post mo eh. <laughs>
Version 3.
Ah, <laughs> nakikita ba?
<laughs> Parang, hindi ko rin kabisado rin.
Version 3?
Siya lang nagsabi niya.
Kaya lang may ano siya pala sa LCD, no? Yung nagpa-darken yung dulo.
Doon sa setting siguro, sir. Tapos yung ano, tawag nito. About niya.
Ah, ito yung about. Ayan. Ano siya eh.
Yan.
Ah, napalitan ng ano, no? Yung pangalan. Model, yun, model.
Ayan.
Ah, yun ang model.
Ano po yung model na ano? iPad ano?
Yun.
iPad mini. iPad mini yan.
Magkano ba yung ganyan, sir? Magkano?
2,000, boss eh. May tawad pa naman.
2,000.
Tawad ni yung ano kanina. 1.5 lang.
2,000.
Talo. Yung mga download na eh.
Dito tayo sa likod. Ah, ito yung lagayan niya.
Ayan, yung nalagay niyan dyan. Pero hindi kasama to kasi may iba may-ari. Ayun. Charge mo lang, ayan.
Oo nga. 2,000 mga KaTarDunz, iPad.
Ayan. Dito yan, nakalagay dito.
Apple.
Oh, nakalagay nga dito.
Ah, ito yung ano niya.
Ito yung lagay niya.
Lagayan.
Ayan, oh. Ganyan. Ay, charger. Ayan, charger. Ayan. Ganyan yan dyan. Ayan, ano. Dito ko nako-connect via Bluetooth.
Oo.
464, boss.
Yan ito. Power bank ko para ma-testing nila.
Pero umilaw naman pala.
Kaya siya na si Kuya.
Ilaw. Oh, cellphone, boss.
Pili lang kayo, te. Pili lang, ma'am. Pwedeng gawin tablet yan, ma'am.
1.6 na lang.
Laptop.
Urig pa lahat, 1.6.
Realme, 1,600.
LCD, urig. Hindi pa nabuksan. Yan yung camera, boss, super linaw. Open line. Yan, linaw ng camera. Urig pa lahat eh.
1,600.
Alin po? Ayan, 2,000 mo.
Ano gagamitin ito? Oh, tapos mag-type ka dito.
Screen niya, ayun oh, namumuti.
Yun.
Hindi yata bubukas.
Laki ng TV ah. Magkano yung TV mo, sir? 2,000. Sharp, 2,000 ang binta ni sir, oh, mga KaTarDunz. Ayan, punta tayo sir, oh. Itong ganito, sir, oh, magkano to? Blender, 700. Standard blender, mga KaTarDunz, so 700, oh. Laki. Oh, 700 lang. Buo naman, buo. Buo. Ayun, oh, 700. Ito tayo sa kabila. Ayun, oh, mayroon ditong power bank mga KaTarDunz. Oh.
Akin na yun.
Magkano yung power bank, sir?
Alin dyan, boss? Depende sa capacity. Meron tayong 10. Meron tayong 10,400. Meron tayong 20.
Itong 20, magkano?
300. Pasa ko sa'yo. 300.
300? Oh, 300 lang.
Eh, ganito boss, magkano to?
Romos.
Ito. Pero pag kanina pa nagcha-charge yan, tinan mo naman, oh. Hindi pa siya nababawasan mula pa kanina yan. Ay, ito yung sinacharge niya, oh. Pinupul.
Magkano ganito?
Ito, 350 na pasa ko sa'yo, boss.
Ito, meron ka dito?
Wala na. Ayan na lang. Nag-iisa na lang to. Bago lang.
Ilang milliampere to? Hindi ko makita eh. <laughs> Hindi ko makita.
Mga 20, ganun. 20. Oo, 20.
20 milliampere.
Parehas lang siya nito. Yung capacity niya, oh. Kaya mag-full ng limang cellphone yan, boss. Huwag mo lang gagamitin, naka-charge siya dito, tapos naglalaro ka.
Fast charging na ba to? Fast charging?
Fast charging yan, boss. Ayun, tinan mo, tina-charge niya to. Kanina pa, zero balance to eh.
300, 350?
Oh. Ayun, oh, tina-charge niya, no. Kahit testingin natin yan, boss, walang problema.
Nakabox pa yan, brand new? Nakabox pa siya?
Yun lang, wala na yung box niya.
Ah, oo.
Pero yung box niya naiwan sa bahay. Pero bago lang yan, boss, makikita mo naman, walang damage yan.
Oo nga, kita mo naman, oo.
Testingin natin yan. Kahit ano, 6 Pro yung paano niya.
Bago pa talaga siya.
Pro 6 pala, Pro 6 mo.
350 itong mga Tardons. Itong maliit, 300.
Gusto mo ito, bigay ko sa'yo.
Ito, relo mga KaTarDunz. Top.
Ito, Ariel.
Ito, eh, ito, Oakley, oh. Oakley, mga KaTarDunz. Magkano to ito, sir? Ha? 2,500. Oakley, oh.
Genuine yan, okay. USA, no? Eh, serial number siya.
USA. Oakley USA.
Made in USA.
Oakley made in USA. Yan, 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 yan.
Boss.
Pusit.
Magkano to? Magkano to? 2,000 mga KaTarDunz. Fossil. 2,000. 2,000.
Original stainless.
Ito. Original stainless mga KaTarDunz. Magic Sing. Ito yung tumutunog?
Pa?
Yan yung tumutunog? Yan yung tumutunog?
Lobat pa eh, lobat pa eh. Tumutunog yan.
Magkano ganyan?
Tandaan pa.
Ito? 100. Oo, mga KaTarDunz, oh. 100 pesos lang. 100 pesos. Lobat pa, lobat. Ayun, oh. Magana na.
Meron na.
100 pesos. Wow. 100 pesos lang mga KaTarDunz. 100. G-Shock.
Okay lang to, original yan.
Ha? Original G-Shock to? Magkano dito ya?
1,000, tawaran mo pa.
1,000 mga KaTarDunz. Original G-Shock, oh.
Mahal yan. Nasa 12,000.
12 mil to?
12,000, 11,000. 9,000. Hindi ko alam. Sa kanto. Hindi man nangyari yan.
1,000.
Hindi na magbenta, madaling araw pumasok. Kulang pera.
1,000 mga KaTarDunz. G-Shock, oh.
Kano kaya mo dyan?
Magana. Wow. Magkano to ya? 300? Stainless no mga KaTarDunz. Ang kapat, ang bibigat, oh. Stainless mga KaTarDunz, oh. Pakuluan ng tubig. Painitan ng tubig. Oh, sports car mga KaTarDunz, oh. Bumubuka yung gilid. Magkano? 150. Paano pabuka? Ayun. Ah, gumaganyan. <laughs> 150 lang. Ano yan, remote? Oh, pan-display lang siya. Pan-display lang. 150 mga KaTarDunz. Nabubuka yung gilid niya, no? Ha? Ang galing. Eh, mga sapatos ni Kuya.
Sige na, sige na. Wala kasing tubo, barya-barya. Kasi sa Dayo, kuya, 250 bentahan ko din pag hindi maganda. Kasi tinalo nito yung rival eh.
Ang ano ko kasi, kailangan ko nagbabike ako.
Dagat mo, gumawa ka. Tao ka na, lalo ka naging taong tao. <laughs> Ha?
Ang dami nila.
Meryl, oh.
O, kunin mo na yan, boss. 700 na lang yan, boss.
Lalaki. Laki.
1,000 yan eh. Binibenta namin, 1,500 yan.
<laughs> Merrell.
Ngayon, 700 na lang.
700 na lang.
Ano ba yung natira mo dyan?
Merrell, oh, mga KATarDunz, oh.
Alin? Wala na, wala. Ha? Sandali, sandali.
Ang lalaki ng papunta, mga Amerikano ba may-ari yan?
Laki. Ito, magkano ito?
450 na lang, boss.
450.
Alin?
Adidas, mga KATarDunz, oh. Puro malalaki lang.
Alin?
450.
Magkano? Basta ganun lang, oh, kasi 350 po ito, ito 300.
Bangkok.
Ito 200.
Yo.
Mga Bangkok po yan, ito 350 po.
Bangkok 18 gold electro. Ito yung 350, ah.
Bakit tayo nakikita eh?
Sige na, sige na, oh, 300. Oh. Baka palawa, 700 to sa N999 yan, kuya.
300.
Galing ako ron.
Itong ganito.
300 din.
300. Ay, mga KATarDunz, oh.
250.
Ito, magkano to?
Parang tunay na gold.
Alin po, 300 po yan.
300 pesos.
Hindi ko, ito kuya, segundo kasi sa laki yan eh. Ito kunin mo to. Kuya, 250 oh. Oh, ito isa suot ko sa mo to.
Bangkok 18 gold.
Kanina ko lang sinuot. Ito, 200 oh. Eh, may marabit ako.
Binibenta ko nga sa kanya, ayaw niya eh.
Ito kuya, yung kadena na to, Japan saka Saudi. Ang kamukha nito yun.
Kaya pulat tayo.
Tumawid ka rin kuya, huwag ka naman, ano, tawid ka muna rin sa gintuan talaga. Tignan mo yan. Saka yung kawit na ito kuya, kudrado. Hindi ho bilog, di ako mukha ng bilog. Kasi intindido ko kuya, hindi ako mukha ng bilog ang kawit. Alam mo yung bilog?
300.
Yung bilog ang kawit.
350.
Yeah, relo boss, relo.
Ito 300, oh.
500 na lang yan.
Bangkok 18 gold. Ano ibig sabihin ng electro, ya?
Ha?
Download yan,
Electro.
Naka-plate siya sa, naka-electroplate.
700 online.
Electro plate.
Ah, electroplate.
Oo. Wala naman tayong gawa sa Pilipinas yan. Bangkok nga yan. Ay, ito nga Italy, oh. Ayan, oh. Basahin mo Italy, oh. Ayan, oh. Nasa kawit, 750. Stainless siya kasi mataas ang puhunan ko niyan.
Tawad pa yan, boss. Yeah, Michael Kors.
Ha?
750 Italy.
Mahal yan, yung mga ganyan. Dragon.
Parang hindi ka bumili sa akin, kuya. Hilo ka na bago mo makita kung isa lang ang bibili mo. Ngayon, kung magtitinda ka, pwede mong hagilapin.
Itong maliit.
Wala mo yan.
200 hanggang 200 lang. Sagad na yun. Take it or leave it.
Watch lang yan.
100 plus ang puhunan ko niyan eh.
Kasi mahal yung may hero to.
Wholesale nga yan, kuya.
One review.
Hindi ka pwede bumili na isa.
Ah, okay.
Oo, kilala na kami. Oo, hindi ka makakabili isa. Kala mo isa, bibili ka. Libo na yun.
Ito yung presyo nito, eh, 750.
Hindi, 350 yan. 300.
Oo.
Bigay ko, wala na.
350, 300. Maganda rin to, oh.
Tingnan mo yung kawit. May pangalan.
Ito kuya, oo. Oh.
Oo nga, no?
Ayun o, 750. Ang 750, yun yung 18.
750.
18K. Oo.
18 carats.
Dati ako snatcher, kaya alam ko.
<laughs> Dito tayo.
Dati nakikita ko ba na yan? Alam ko, 450 na lang, 600.
Dito, dito. Shock mga KATARDUNZ. Dalawa na. Pang Mio. 400 to dalawa. Dalawang piraso mga KATARDUNZ. Oh.
Kuya, speaker na may microphone.
Saan? Speaker na may microphone? Wah.
Yung
Ito siya?
may dalawa nga niyan.
Hindi ka mag-video kita.
May dalawa din yan.
Dadalhin sa bukid.
Malaki. One.
Malakas yan, lalo na pag 600.
Magkano naman yan, te? 600?
Iba yung mic niya. Pindutin mo na, iba yung boses mo dito, kuya.
Ah, nag-iiba-iba yung boses. Sige daw. Oh, yun.
Connect siya sa Bluetooth. Tunog po na.
Nag-iiba-ibang boses.
Niya.
Oh.
Malakas yan pag ano.
Malakas yan, lalo na sa kwarto.
Ayos, ano?
May dalawa din yan, dalawang mic. Malaki yun.
Yun yung trending ngayon sa TikTok eh.
6.
799 yan.
1.5 yung malaki.
Ha?
1.5. Dalawang mic.
Oo.
Dito, magkano sa'yo to?
Malaki. Yan, 600. Yan. Benta nila sa iba, 750. Sa akin, 600 na lang.
Pwede man yan.
600.
Pwede man to siya makonect. Makonect sa cellphone, di ba? Magkanta ka, di ba?
Opo, pwede.
Mayroon siyang ano, mayroon siyang Bluetooth.
Opo, Bluetooth mo yan sa cellphone mo. Tapos po yung mga video na pang...
Kakanta ka lang. Parang nga video ka na rin.
Oo.
Diyan lang tutunog. Oh, ayos ano. 600 lang ng mga KATARDUNZ.
Malakas yan sa loob ng bahay.
Lakas man yan pag i-charge. Yan ang sabi ninyo.
Itong speaker na ganito, magkano to?
300 na lang yan.
300?
Walang bawas yan.
300. Yeah, JBL mo, magkano?
Alin po?
JBL ba yon? Speaker?
Yan?
Ito?
Okay. Parehas lang yan.
Ganito, microphone din.
Ah, oo nga. Ito, Nike na sapatos.
Dapat 300. Dapat 300.
Nike, oh.
300.
Magkano to ya? 500, oh. Nike mga KATARDUNZ. 500 pesos.
2.5 to?
2.5.
iPhone 6. Ito yung gusto mo, di ba? Ah, so
Ito, meron tayong 256.
2.5 mga KaTarDunz sa iPhone 6.
Ito, oh, 128 na rin, oh. Ito, bibigay ko na lang ng 1-2.
Ano iPhone to?
2.8 na rin to.
6S Plus. Magkano? 3.5.
Manahimik muna kayo ha. Dali mo na yan doon.
3,500.
Pabalik-balik kayo, may mga cellphone dyan.
Ayun, no?
Kunin na rin. Kung 1.5, oh, di ba?
Laki nito ah.
Ano lang yan eh. Sa
Hindi ako talaga marunong sa
Jupax mga KaTarDunz.
Kaya nga piniksure lang din kasi
sila marunong eh. Kita mo gusto, ang gusto nila sikanan.
Magkano to ganito, sir?
hindi ako marunong.
<laughs> Magkano ganito?
1.5 na yung boss, Jupax. Magagamit sa trabaho namin gabi yan eh.
1,500 Jupax.
Jupax siya bago labas. Ang iba kasi mahilig sa mga sikanan.
May relo na yung
Hindi lang alam na ayaw nga ang brand nyo, hindi na nakita brand nyo, selyado dati. Ang iba sikanan ang gusto eh.
Itong ganito, boss, magkano ito?
1,000 lang yan, boss.
1,000?
Oo,
G-Shock?
oo, maganda yan, sir. Mga galing sa bodega yan.
G-Shock, oh. 1,000, 1,000.
Yan, 1,000 na rin yan. Bigyan na sa iyo, boss.
1,000.
Ito, automatic mga ito. Ito, automatic. Ito, maganda dito.
Ito, automatic din to.
Ito, no?
Oh, yan mga.
Magkano naman itong ganito?
Sige, 1.5 na lang yan. Paubos ko lang yan, mga pag sa trabaho namin.
Ano pangalan nito?
Ano yan, Casio.
Ah, Casio.
1.5 na lang yan.
Ang ganda, no?
Pambinta mo ba?
Ang ganda ng gawa ng Casio, ah.
Pambibinta mo ba yan? Yan, sir, bigyan kita ng ano. Ano, sir?
Pag dalawa ko kunin, libre isa?
Oo, libre na yun, sir. Kunin mo itong dalawa.
<laughs>
Ay, hindi ako nagbibiro, sir. Yung dalawa na yan, oh. Hawakan mo yung dalawa na yan. Oh, yan, 1.5 yan. Wala ka naman ano.
Dalawa?
Oo, bigay na yan.
Wow, dalawa, 1.5 mga KaTarDunz.
Ito magkano? 1,000 na lang, boss. Dalawa.
Parehong G-Shock.
Kasi ngayon lang yan, boss. Kung bukas wala na ako dito na naman.
Ano to, automatic o battery?
Ha? Ah.
Automatic, boss to?
1,000 na.
Grabe mga KaTarDunz, oh.
Kunin mo na eh, wala ka naman.
1.5 itong dalawa.
O, bigay na yan, wala problema.
Kumbaga, 750. Sir, ano?
Oh, 750.
O, kung ayaw mo, sir, wala na ako magagawa.
750?
Bukas wala na kayo makuha ganon. Basta sabi ko sa to sa inyo.
G-Shock mga KaTarDunz, oh.
Ito, 1.5 din. Yan, 1,000 lang yan, boss. Solid stainless.
Ito isa automatic.
Oo, stainless lahat. Kaya nga sabi ko sa iyo, ngayon lang yan, paubos ko ngayon.
Grabe, oh. Dalawa mga KaTarDunz, 1.5.
Bibili. Kasi bibili kayo lang si ano. Ay, sir, ganito na sir, nakuha mo, sir. Solid yan. Kuha mo yan, maganda yan ang paggamit mo, brand new divers yan.
Oh, maganda rin to. Maganda yung design niya, oh.
Yan o.
Samantalahin niya kasi wala na ako. Last na yan eh.
Ano to, David?
Divers talaga. Ganda niyan. Paputulan mo na lang yan, boss. Bagsak presyo mo ngayon, oh.
Ilan yan?
Dito.
Bumili ka na siya nga dyan.
Ito ganito.
1,000 na lang yan. Kunin mo na yan. 1,000.
1,000 na lang din.
Oo. 1,000 na lang yan.
Bagsak presyo kay kuya.
Bagsak presyo yan kasi mga ano lang yan.
Ano, automatic rin yan?
Hindi, battery to.
Ano, quartz din.
Battery.
Ano pangalan nito? Hindi makita. Ito pa yung pangalan niya.
Casio yan, boss.
Casio?
Oo. Yan
Battery.
Casio.
ang Seiko yan.
Ang gaganda ng Casio mga kata. Ayan, kuya. Ala.
Yung 1,000 mo, sir, may libre sarili pa yan.
Wow.
Ayan o, bigyan kita.
Oh, <laughs> ala, grabe. Oh.
Ano ko na sa'yo, huwag ka na mag-ano kasi last na ako dito na.
Ala. Ayun na.
O, pag mumaya pa, wala na ako makuha, wala na, sunod, wala ka na makuha.
Saan ka pa dyan? Buy one, take one.
Dalawa. O, aga na plastic, huwag ka na mag-isip-isip.
Oo.
Mag-isip ka pa, wala, bukas wala na ako rito.
Panalo na.
Wala na ako bukas, uwi na ako bukas. Mga naano lang namin sa ano yun, yun, sa, bilangin mo sa, libre to ha. Walang bayad dyan, binta mo ng, oh.
Ayan na mga Tarduns. Labas na tayo dito. Makulimlim na. Maambon pa. So yun. Hanggang dito na lang po mga KaTarDunz yung aming vlog. No? Yan po ang aming pag-iikot dito sa Buraotan. <laughs> So yun.
Walang nabili. Gusto ko yung ano, 600.
Parang rin totoo mga KaTarDunz yung gold no, na nakita natin.
600 lang.
350, 300, saka may 200. No? Parang totoo din kung tingnan mo eh. Hanggang dito na lang po. So, sana nag-enjoy kayo. Yun lang po ang aming update sa Buraotan ng Recto mga KaTarDunz. Ayan, kasama ko ang aking asawa ngayon mga KaTarDunz dito. At pupunta kami. Pagkatapos ito, magsisimba kami mga KaTarDunz. So yun po, no? Hanggang dito na lang po. Ingat po tayong lahat mga KaTarDunz. Salamat sa iyong suporta. Thank you so much. Stay safe. Stay safe and God bless. Kami na po yung magpaalam na. Bye-bye.